Ka rin ah.
Miss! Miss! Nasaan yung date mo kayo today, Valentine's Day?
Valentine.
Nasaan yung date mo? Nandito ba?
So, tara na.
Guys, ang ganda. Ay, may airplane pa. Parang nakakanta, the coconut nut is a giant nut. <laughs> Pasok tayo, guys.
Oo.
Ito na nga, guys. Nakarating na tayo dito. Wow! Dito pala may mga tindahan, guys.
Tingnan mo, may ano sila oh.
Ito yung gusto ko. May activity.
Parang ginagawa pa lang na.
Napuntahan natin, guys, anong meron doon.
Oh my god.
Oo, pwede dito mag-activity. Puntahan natin mamaya yan, guys. Dito. Ayun, pwede ka pala mag-activity talaga dito. Ang ganda. Pak na pak. Saan tayo magbayad na entrance?
Bayad tayo ng mauupuan. Parang ganyan.
Bawal maupo kapag walang bayad. <laughs>
Dito na lang kaya tayo?
Mainit, para tayo tinusta dyan.
Hindi, bubuksan yan.
Ano ka, maputi?
Gago, bubuksan yan.
Ay, payong pala yan. Kala ko stato. <laughs>
<laughs> Sira ulo. Sa loob, as in loob-looban pa.
So guys, ayan. Ang ganda pag kwento-kwentuhan habang kumakain.
Hindi na mapigilan ang gutom.
Hindi napigilan ng gutom.
Kain, kain.
Kain.
Ilang shot pa lang.
Yun pala.
<laughs> Isang wataw na kanin, guys.
Oh my god.
<laughs> Ayan, syempre may prutas. Meron kaming avocado, juice. Oh, meron kaming kinilaw.
Yan, ganyan siya.
Meron sa'yo. Siya si Madam Auring. <laughs> Nagpupumilit magtali sa ulo niya, guys. <laughs> Ikaw, ano eksena mo?
Wala, nag-iisip ako ano TikTok ko na.
Ayun tayo sa TikTok siya focus na.
Oo, ako nga pabalik-balik lang yung TikTok ko eh. Yun lang ang alam kong ano.
A few moments later.
So guys, pwede tayo dito mag-rent. Ayan, alagay video-video ang lola mo. Tapos may parang Paris. Ah, ba, para ka na nasa Paris. Perfect. Tapos kung gusto mo siyang mag-swimming, so pag mag-activity ka doon, hindi ka pwedeng hindi mag-rent nito, guys. Ito, pwede kayo maglaro sa loob ang pool. Ayan. For sa safety na rin natin kung magkano. Ha? Hindi kuya, nagbibideo ako. Tapos yung may nakita tayong Pilipino, guys. So shout out sa kanya. <laughs>
Mura.
Kasi one hundred dati, ngayon sixty na lang.
Wow.
Sabi.
Yan, pwede ka mag-activity, guys.
Oh, one hour, one hour.
Dito, ito.
Coming soon.
Yeah, this ini ala carte lah.
Ay, ito yung ano, saglit. Tingnan ko nga ito. Ang isa, kanina.
Pwede ka mag-video. Yung feeling mo guys sa uh, para ka nasa Boracay. So ayan, maganda yan. Tapos ito, Sulit for package siya. For sixty R M. Ay, six, oh, sixty. sixty ringgit siya. Tapos pwede ka mag-surfing. Yun yung magre-rent ka.
Sa mga kaibigan, meron talaga tanga-tanga.
Bakit talaga balik? <laughs> Di ba kanya-kanya, kanya-kanya tayo? O, kanya, picture kami, para na may kinalagban.
Dito lang nagkatugma eh.
Oh.
Oo.
Wala na kayo.
Tapos i-caption ko yun mamaya, sa magkaibigan meron talaga tanga na.
Hindi, hindi sumusunod sa instruction.
Parang sarap uminom ng buko, guys.
<laughs> Sariling direksyon.
Ay, init.
Dito tayo, oh, picture sa baba, sa ilalim tayo.
Ngayon na?
Maya na, init pa eh.
Tapos uwi na tayo.
Oo.
Sige na, kaya na. Saglit lang naman.
Sa ano, sa crane sana, hindi pala pwede umakyat.
Pwede.
Ayan guys, pwede magkanta dyan. Tapos ito. Ayan, pwede mag-rent. Ano, mag-blue.
Ngayon na, para makaalis na tayo.
Ay, may eksena nyo. Ayan, lulusot naman yung pagbumuka natin dyan, guys. <laughs>
Pwede naman.
Pasok! O, di ba? Pak na pak ang lola nyo. Sabi mo, Ana, puwing! Tapos, guys, oh, di ba? Sok na sok, guys. So, yan. Sulit sa punta kami, guys. May pili kami ng ice cream. Where was I?
Ice cream, ice cream.
Ice cream yummy.
Nice and good.
<laughs> Ayan.
Ate, sa'yo na.
Kunin mo muna.
Sige ah.
Ayan. Thank you, Kateki.
Thank you, Kateki.
Ay, ito nga guys, uuwi na kami. Nagsawa na kami sa init ng panahon dito. Nakarami na rin ang iniinom <laughs> sa init. So guys, salamat. Puputulin ko ng aking video. Sa susunod ulit.
Bye, bye!
Yung kamay ko.